Arestado ang tulong persona makalihis na magpositibo sa ikinasar na buy-bust operation kang Iriga City Police Station sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Jabish Napoles sa Zone three, Barangay San Vicente Sur, Iriga City, Camarines Sur. Alas onse onse ning banggi kang nakalihis na Lunes. Binisto kang otoridad ang tulong sospek na sinda alias Sandy, kwarenta anyos, laborer kan Barangay Santiago, Iriga City, asin pigkukonsiderar bilang street level individual on illegal drugs, alias Joanne, treinta y seis anyos, paraoma kan Barangay La Trinidad, Iriga City. Asin ang kabarangay kaaning si alias Leo, twenty anyos, sarong estudyante. Narecover sa tulong sospek ang dai madeterminang gabat asin kantidad ning sarong plastic sachet ang pigtutubodang shabu. Apwera sa droga, narecover man sa indang singko mil pesos na ginamit bilang boodle money. Sa body search, narecover man kay alias Joanne ang sarong caliber twenty-two revolver na badil na kargado ning bala.
Itigil na natin ito dahil wala po kayong magandang patutunguhan. Masisira lang ang inyong buhay. Hindi lang ang inyong buhay, kundi ang buhay ng inyong pamilya, ng inyong asawa at mga anak. Kasi pag nakulong kayo sa drugs, makasuffer kayo at yung pamilya nyo. So, sa mga nagbebenta, tumigil na po kayo kasi mayroon tayong project, program ang gobyerno kung saan pwede kayong mag-surrender para sa intervention program.
Naatubang ang tulong sospek sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five asin Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa Pilar, Sorsogon, arestado man kang parehong aldaw ang sarong paraoma na binistong si alias Domeng, kwarenta y nuwebe anyos. Makalihis na makua sa posisyon kaini ang sarong caliber three fifty-seven revolver na may walong bala, asin sarong caliber forty-five pistol na parehong mayong magkakanigong dokumento sa ikinasar na search warrant kang kapulisan sa Barangay Pangpang. Binilog ang operasyon kang pinagsarong pwersa kang C I D G Sorsogon, Pilar Municipal Police Station, ninety-second Special Action Company, nine Special Action Battalion. Asin sa pakikipagtabangan kang Sorsogon First Provincial Mobile Force Company, makalihis na ibaba ang search warrant kontra sa sospek kang Regional Trial Court Branch twelve kang Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.